Mga guys, grabe po ang uh, nangyari dito sa bahay ko dahil sa ginagawang kalsada. Ayan. <clears throat> Dito lahat tumakbo ang tubig. Ayan mga guys. Yan po. Oh. <clears throat> Pati mga panggatong ko, wala na, nabasa na. Kasi po, yung divert ng tubig dito na sa loob ng bahay, pumunta. Ayan. Ayun po. Oh. May mga buhangin na yan, oh. Galing doon sa idinam na tubig dito sa harapan ng bahay ko. Ayan. Kaya yung tubig doon sa unahan, dito na po uh, pumapasok. At uh, ayan oh. Tignan nyo po oh. Kaya nilagyan ko ng nakasako ng buhangin. Pero meron pa rin. Kasi na lulusaw pa rin yung buhangin. Ayan, ayun oh. Grabe ang pagkagawa nitong kalsada. Ayan po mga guys, oh, sa akin papunta.
Wala na cellphone. Wait lang, wait lang. Paano na itong bahay ko ngayon mga guys kung tuloy-tuloy ang ulan na yan? Lahat po yung sa ibabaw na yon dito sa akin pupunta. Kaya ayan. Eh dyan kasi nilagay yung buhangin na yan. Hindi tuloy makatakbo yung ano, tubig. Kaya sa akin nagpupuntahan. Ako po. Kawawang inabot ni Tabak Farmer. Hanggang dito lang po ang ating vlog. Bye bye bye.